Gumugugol ka ba ng masyadong maraming oras sa pagpapadala ng mga email na may kaunting mga resulta? O nagsisimulang mag-alala na hindi gumagana ang iyong mga pagsisikap sa marketing sa email? Hindi na kailangang mag-alala. Ngayon, narito kami upang tulungan kang ayusin iyon. Kung naghahanap ka upang mapalago ang iyong negosyo ng mabilis at mahusay, ang tamang bulk email service ay makakatulong sa iyo na kumonekta sa iyong madla ng madali at gumawa ng isang malakas na impression. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa nangungunang limang bulk email services na makakatulong sa iyong negosyo na maabot ang libo-libo, o kahit milyon-milyon, ng mga potensyal na customer ng mabilis at madali. Simulan na natin. Bilang isa, Digitalaka. Kilala para sa user-friendly interface nito, ang Digitalaka ay perpekto para sa mga nagsisimula at maliliit na negosyo. Maaari kang lumikha ng mga automatikong kampanya sa email sa kanilang bulk email service, at nag-aalok ito ng malakas na analytics upang subaybayan ang iyong tagumpay. Pwede ka magsimula sa digitalaka dot com para sa ask down isang libo't dalawang daan lang. Ang S M T P Get ay isang mahusay na pagpipilian para sa pagpapadala ng malalaking dami ng mga email na nag-aalok ng mataas na mga rate ng paghahatid upang matiyak na maabot ng iyong mga email ang mga inbox ng mga customer. Perpekto para sa mga kumpanya ng fast-growing na may malalaking kampanya. Bilang tatlo, ang MailChimp ay isa pang tanyag na pagpipilian para sa bulk email service. Nagbibigay sila ng maasahang mga serbisyo sa paghahatid ng email na may mga tampok tulad ng real-time email tracking number four. Kumuha ng tugon ay nag-aalok ng higit pa sa email marketing. Kasama dito ang mga landing page, webinar, at mga tools sa automation na ginagawa itong isang malakas na platform para sa mabilis na paglago ng negosyo. Bilang lima, ang Ideal S M T P ay isang maasahang bulk email marketing server na may mahusay na mga tampok sa seguridad at suporta sa customer na tinitiyak na ang iyong mga email ay hindi naka-flag bilang spam. Para sa karagdagang impormasyon, mangyaring mag-subscribe sa aming channel, bisitahin ang aming website sa digitalaka dot com, o makipag-ugnay sa amin gamit ang link ng WhatsApp sa ibaba.